Ito yung mga posibleng signs na hindi ka pa naka-move on sa kanya. Signs na hindi ka pa naka-move on sa kanya. Una na dyan ay yung sinustalk mo pa. Yung #stalker, yung peg mo. Yung every time siguro kapag wala kang ginagawa, talagang sinesearch mo yung pangalan niya sa social media accounts or sa social media para lang makita mo siya. Kanang feeling bitaw nga dili naman necessary pero imo ginapong ginabuhat tungod kay gusto nimo makita kung unsa na iyang status sa life. Gusto nimo makita if masaya ba talaga siya, if meron na bang bago, or if ikaw pa rin ba yung kanyang gusto. Isa sa mga posibleng signs din ay yung siguro andyan pa rin yung photos, videos, or even messages nyo na tila ba'y gahimo jud ka og folder diha sa imuhang PC, laptop ba kay na diha kay gusto mo ma-preserve kay lagi daw nagahope pa ka nga baka pwede pa. Nabasin siguro there's still chance na magkabalikan pa kayong dalawa. Also, di pod mawala yung mga nag-a-assume. Yung #assuming. Yung kahit na hindi naman ikaw yung pinapatamaan ng kanyang mga post or even ng kanyang mga text, pero feeling mo ikaw. No, kana bitawng for example, nag-share siya og nakakakilig na post, tas siguro feeling nimo ikaw yung pinapatamaan yun kahit hindi naman ikaw. Meron din yung iba na magpa-blind-blind. Kana bitawng kahit nakabisado mo naman yung number niya, mag-text siya sa imuha, tapos mingon ka nga, kinsa diay ka? <laughs> Nakabitaw inana nga feeling nga, alam mo naman na siya yun kasi nga kabisado mo yung number niya eh. Mas memorize mo pa yung number niya kaysa sa number mo. Tas siguro, of course, mapa-blind-blind ka nga wala ka kaila. Tapos sasabihin mong, sino ba to? <laughs> Ba't ka ba napadpad dito? <laughs> Ah, grabe. <laughs> Also, hindi din mawawala yung mga taong nang bablock. No, makaingon ta nga usa siya sa possible signs na hindi ka pa naka-move on. Kana bitaw feeling mo siyang gi-block and then after how many days, Or even bahala gurog oras pa na nga imo siyang na-block, i-unblock dayon, tas imo ang i-check kung unsa na i-update sa iyang account. Or di kaya yung feeling na imo siyang gi-block using this account and then you're going to create another account just to stalk ana nga tao para makita nimo ang update lang gyud sa iyang life. Of course, may mga tao talaga yung na ganyan. Kana bitawng siguro hindi pa talaga totally na naka-move on, kay lagi wala pa nag-heal ang ilahang gibati. But you know what? Okay lang naman yung ganun. Basta dili lang gyud pod pasobraan. Also, possible signs na hindi ka pa naka-move on is yung bitter, no? Kana bitawng feeling nga makita nimo siya nga kana bitawng nakaangat-angat na sa buhay, yung unti-unti niya nang nakakamtan yung kanyang mga pangarap sa buhay, yung nagiging successful na siya ng paunti-unti, tapos ikaw hindi ka masaya sa kung ano yung narating niya. No, usahay siguro naa gihapon ang bitterness, usahay makreate na siya nga feeling because of the pain nga imuhang na-feel, nga kung aha wala pa nag-heal, tanan nga imuhang na-feel towards that person. Of course, you can't blame yourself nga imuha tong ma-feel katong pod nga feeling because nagmahal ka eh. No, tanan-tanan imo magong gibuhat. It's just hindi lang talaga nag-work yung kung anong meron kayong dalawa. Pero hopefully, maging okay ka rin. Sa mga tao dyan na feeling ninyo tinamaan kayo sa mga possible sign na yun, hopefully, one day you'll be fine, you'll be okay because I know that there is someone na nakatadhana talaga para sa inyo. All you have to do is siguro iset aside mo muna yung mga bagay na nagpapagulo ng isip mo, huwag mo nang mag-overthink. At the same time, you live life to the fullest. Be happy sa mga bagay na meron ka at mas imo bitang tagaan og attention, care, and love ang imong kaugalingon because in this lifetime, I think, yan yung kailangan na kailangan natin. Huwag mo nang habulin yung taong minsan ka nang niloko, minsan kang iniwan. All you have to do is to take care of yourself and be that person who's always available para sa sarili mo. Ito po ang EmotionsGoingWild. Kasama niyo pa rin ang inyong Hugot Babe. My name is Sugar Dolly. Dito pa rin sa nangungunang himpilan right here in the city of majestic waterfalls and beyond, Iligan City. This is WILDFM 103.1.